Hello everyone! So ngayon, nandito kami ngayon sa may manukan. Ito yung malaking manok sa Manukan, guys. Tingnan niyo yung manok dito sa Manukan. Oh. Nag-stop over mo dito sa Manukan. Laki ng manok na dito, oh. Tingnan mo. Ito yung mga, ito yatang ano nila, parang munisipyo sa ano, Manukan. Yun, oh. Laki ng manok, oh. Office, pa siguro baka opisina tong ginawa nilang ano, manok. Laki ng manok. Ayan guys, ang laki ng manok sa Manukan. Di ba ang manok, oh. Ating manukan dahil. Ang galing pagkagawa nila sa manok diri, guys. Iyang pakpak sa manok niyo. Eh, may ibon din sa loob. May ibon din sa loob, day. May ibon din sa loob ng manok. May ibon din sa loob ng manok. Dali lang, pag pagilid lang.